Ang sirang bike mo, sir?
Sira talaga eh.
Ah, nasira yung cambio?
Oo.
Eto sir, may tools ako rito sir, tulungan kita.
Eh, hindi na kwan yun. Tinanggal ko na yun.
Meron ako rito sir, may gamit ako.
Direkta ko na. Tinanggal ko na sa cambio.
Pati nga sir.
Tinanggal ko na yan.
Ah, tinanggal mo na sa cambio.
Oo.
Nirekta mo na lang.
Mm.
Eh tay, hindi nakakabit yung ano eh. Ito, hindi nakakabit. Luwagan natin. Saan ka pa ba uuwi tay?
Diyan lang. Sa may kabisig.
Ah, kabisig. Sandali lang. Sa'yo yan?
Oo. Binangga ng kwan kanina. Ng motor. Ay yung tricycle. Eh, dinampot ko.
Ano ba yan? Binangga ng tricycle?
Oo.
Dinampot mo? Ah, tay ah.
Buhay pa nga kanina eh.
Sino nagrekta tay?
Ako lang nang nagdirekta niyan. Ako na nang gumawa eh.
Ibig sabihin, hindi mo na ginamit to.
Hindi na, tinanggal ko na yung ano yun eh. Yung, paano, bumaliktad din ng ganun yan.
Ah, ito?
Oo. Kaya hindi ko na ginamit yan.
Sino nagputol ng kadena?
Ako na rin.
Alin pa?
Sticker?
Ah, sticker.
<laughs>
Pauwi ka na rin yan?
Oo, nakita ko kasi si tatay na siraan eh. Ah, gawin ko lang to sir.
Babalik ko na naman itong sa may-ari nito. Parang pinahiram lang sa akin.
Ibig sabihin tay, ito palang mga cambio nito, hindi na gumagana lahat ano?
Na.
Dinirekta mo na lang lahat.
Oo. Yeah, pwede na.
Ayan. Saglit lang tay, lalagyan natin ng lubricant para siguradong makakauwi ka. Okay. Ah, pataas tay. O, ayan. Tay, testing mo lang muna. Ikot ka lang isa para sure ball tayo na okay na.
Oo.
Ikot ka lang isa tay.
Panalo na. Diyan lang muna yung
Ah, tay. Okay na, tay?
Oo.
Ayan, tay, makakarating ka na ng kabisig niyan.
Oo, malapit na lang naman eh.
Ah.
Salamat ah.
Ah, walang naman po, tay.
Thank you.
Ah, walang naman po.
Saan pa ka papasok ngayon yan?
Ay, pauwi na po ako, tay eh. Nakasalubong kita naglalakad eh.
Ah.
Kaya umikot ako. <laughs>
Uh, laki na na sa pasalamat.
Ah, okay lang yun, tay. Wala nga naman po.
Eh, malapit na na lang naman ako eh. Diyan na lang.
Ah, ayan, tay. Makakauwi ka na niyan.
Sige po. Thank you.
Ingat po.